Magandang umaga. Ngayong umaga, no, mag-harvest tayo ng ilang talbos dito ng pako para magawa natin, idagdag natin dun sa ensalada na ginawa natin nung nakaraang gabi, kasi may kinuha na rin tayo rito na mga dahon nung nakaraan. So ngayon, harvest tayo konti. Harvest tayo. Ang kaganda lang ito talaga, maganda rito sa pako guys, kasi lalo pagka ganitong tag-ulan, mabilis siyang mag ano ng talbos. So ito, kinuha natin yung mga mura pa na ano, talbos at saka dahon. So ayan, pag na ano natin yan eh, madami-dami, makakaisang pang isang kainan na naman tayo na harvest nito. So ano tayo, check natin. So ito, so ayan, ito. Ayan, nakuha tayo na idadagdag na lang natin dun para mas marami-rami makain natin. So, ito, naka-harvest pa tayo ng okra na naman. So yung mga okra natin dun eh, iniipon pala natin para pag sa araw-araw meron pa dalawa-dalawa na ipon. Pagka naipon mo, madami rin. So ayan. So tapos ito pala, ano, ayan guys, nakita nyo malapit na ano, bulaklak yung ating papaya. So abangan natin yan. So ayan yung mga bunga ng ating mga sorghum na pa ano pa natin yan, pagugulangin. Ayan, mga bunga na sila, ayun. So ayun pa, may mga bunga na yan guys. Ayan ah. Ayan, malapit na mahinog kasi papula na siya. So antayin natin yan. So ayan guys, yan muna ang update natin dito sa ating taniman. So maraming salamat sa panonood at inyong suporta. So maraming salamat po at God bless.